Record keeping. September 13 siya nung umpisang sampahan. At kinulit-kulit ng ating barakong si Walter. Ngayon ay, anong date ngayon, ma'am?
21.
February 21. Possible nga. Dahil kutob namin manganganak, eh di syempre, diyan ka sa iyong ano, paanakan natin. <laughs> Good luck!
Medyo nagtataka nga lang kami kasi hindi siya matabang mataba. Tapos hindi makintab yung balahibo niya. Tapos kung mapapansin nyo, yung udder niya, hindi naman pa laglag na laglag at makintab. Tapos kagabi pa siya umiire pero hindi siya kagad nanganak.
Yan, humiga na siya. Kanina kinaskas niya na gano'n. Parang kinakamot yung lupa. Yan. Yan yung ugali nila pagka bago humiga. Ayan na. Bilisan mo na. Kakain lang kami. Bye-bye.
Bukod sa matagal siya mag-labor, eh makikita mong lumalabas ng mga liquid sa kanya, eh malinaw. Hindi kagaya ng mga nanganganak kong ibang kambing na medyo parang maputi-puti.
Hindi ko na-record nung time na yon kasi lobat, pero tinulungan ko siya nung gabi. Kasi hirap na hirap siya, iri ng iri, walang nangyayari. So ginawa ko, sinundot ko at biglang lumabas yung kanyang mga bisiro. Oh, ito. Kaya pala hindi malaki yung udder niya. Tsaka hirap na hirap siya ilabas. Ayan oh. Nakunan. Ito po itsura ng ano, yung underdeveloped na kambing. Wala, sorry. Nadilaan pa rin nyo. Sorry, Dante. Wala yan.
Sorry.
Hindi yan buhay. Ilabas mo yung isa, baka meron pa. Ayan, wala instinct din niya eh, no?
Mm.
Instinct niya na talaga tuyuin. May gatas naman siyang konti, kaso wala, ganito talaga. Sorry po, huwag mo nang tuyuin. Ay, nako.
Mm.
May instinct niya yan.
So sad.
Mamagote. Wala, hindi yan mabubuhay pag ganyan. Oh, underdeveloped pa. Oh.
Mm.
Yan, ilabas mo kung meron pang isa. Good mama ka pa rin. Oh. Ayan. Good mama. Tinutuyo. Wala, hindi yan Oh, ayan, oh. Dalawa pa inianak niya. Dalawa yung laman. Nakunan siya. Okay. So, ayan. Instinct talaga niya na tuyo eh. Pero wala eh. Babaon natin to ngayon din gabi. Sayang. Pero very good ka pa rin. Good mama ka pa rin. Ayan. Good mama ka pa rin, Dante.
Ito na siya ng umaga, paihi-ihi. So focus tayo sa recovery niya. So ganun talaga. Nagulat tayo. Tama naman yung bilang natin, pero malamang yung nakita ko na sinasampahan siya nung time na yon, eh hindi naging successful yung kanyang pagbubuntis. At malamang medyo late siya bago nabuntis nun. Sabihin natin mga October or November siya nabuntis. Tapos doon lang siya dapat mag-uumpisa ng bilang. So okay naman. Napansin lang natin, nagle-labor siya, hindi pa malaki yung udder niya. Tapos hindi pa siya kasing hulman itong si Eudora nung si Eudora yung mga anak. So ibang-iba talaga. So inisip ko baka para siya yung iba kong kambing, maliit yung udder kapag ka nagbubuntis. Pero ganun pala. So panibagong learning na naman dito sa ating goat farm. Nalaman natin na ganun pala yung senyales ng mga anak pero premature yung kanyang bisiro. So since wala naman siyang bisiro, eh, ang gagawin natin, ang i-inject ko na lang sa kanya is iron and B-complex. Tapos isasabay ko na lang yung DCM sa monthly maintenance nila. Ayan, or kapag ka nag-maintenance ako sa kanila, sabay-sabay ko na sila tuturukan. Okay, so focus tayo sa recovery. Kung gusto nyo palang makita kung paano ako nagtuturok ng mga ganon, meron tayong video. Lalagay ko na lang sa ating description box dito sa YouTube. Lalagay ko dyan yung link nung nag-inject ako dati ng mga bisiro na 3 days old. Tapos kasabay din yung inahin nila na in-injectan ko ng iron and B-complex. Tapos yung inahin, binigyan ko ng DCM. Okay, so yun po. Sana nakatulong yung short video nito at karagdagang experience na naman sa ating pagkakambing. Hindi talaga maiiwasan na may makukunan minsan sa inyong alaga. Lalo na pag mga stress, kunyari ang mga stress sa sobrang init na panahon, sobrang lamig, minsan pa may mga aso nakakapasok, kinahabol sila. So kasama na yon sa nagiging stress ng ating mga alaga. Okay, so ganun lang, tuloy-tuloy lang. Poproteksyonan din natin ang mga ating alaga sa external factors. Ayan. Tayo naman ay nakakapagparami pa ng mga kambing. Ayan, oh, may mga nanganganak pa tayo. At meron din nung September, October, sabay-sabay na anak yun. Ayan, dami sila. Ito mga bago nating batch ngayon. Hello! Ayan, so yun. Pag may tanong po kayo, comment lang po kayo sa baba. At pwede nyo akong i-direct message sa Kambingan ni Ali Boy kung naghanap din kayo ng mga kambing na pang-alaga. Meron na akong Facebook page na Kambingan ni Ali Boy. So yun. Direct message lang po. Lagi naman akong online. Minsan matagal ako mag-reply kapag may ginagawa pa dito sa farm. Pero sa gabi ay ako ay nagre-reply kagad sa mga messages. Okay? So salamat po muli sa tiwala at suporta. Kita-kits tayo sa mga susunod pang videos. Bye-bye! Recover, go.